Point, boss! Patay tayo dyan. Sige, sir.
Sir, good afternoon. Diyan na.
Ay, dito na ba?
May lisensya tayo?
Apo, meron.
Taga saan tayo?
Taga-Urdaneta po, sir.
No, nag-vlog ka?
Apo.
Pwedeng makita yung lisensya natin? Saan punta natin?
Apo, meron, sir. Diyan ako sa Maranum, sir.
Maranum.
Maliligo po.
Oh, bakit solo ride ka ngayon?
Wala pong mga kasama. Busy sila. May pasok.
Alam mo na kung saan ka pupunta.
Apo, sir.
Dati ka nang pumunta dyan.
Apo, taga-Urdaneta lang po ako.
Pangalan?
Fervin Kim po.
Kailan birthday?
September one.
Oh, mali.
<laughs>
Sige brother, ingat ah.
Sige po, thank you po, sir.
Sige.
Yo, what's up guys? So yo, kamusta kayo lahat? Yun, pupunta tayo sa Maranum. Mag-isa lang tayo. Yan, set up na ako. Yan. Switch natin to para may sounds tayo. You know, samahan niyo ako kung ano yung gagawin natin ngayon. All goods in the hood. All goods in the hood. Let's go! Ang ganda guys! Woo! Hey, you! Woohoo! Ganda! Check point, boss! Patay tayo dyan. Sige, sir.
Sir, good afternoon. Diyan na.
Ay, dito na ba?
May lisensya tayo?
Apo, meron.
Taga saan tayo?
Taga-Urdaneta po, sir.
No, nag-vlog ka?
Apo.
Pwedeng makita yung lisensya natin? Saan punta natin?
Apo, meron, sir. Diyan ako sa Maranum, sir.
Maranum.
Maliligo po.
Oh, bakit solo ride ka ngayon?
Wala pong mga kasama. Busy sila. May pasok.
Alam mo na kung saan ka pupunta.
Apo, sir.
Dati ka nang pumunta dyan.
Apo, taga-Urdaneta lang po ako.
Pangalan?
Fervin Kim po.
Kailan birthday?
September one.
Oh, mali.
<laughs>
Sige brother, ingat ah.
Sige po, thank you po, sir.
Sige, sige.
It's so I want to know you want it. And I want that you want it. And I want to know you, I want you. Kala siguro ni sir, matatakot niya ako eh, no? Hindi niya alam, expire yung rehistro ko. <laughs> Woohoo! Hindi naman tayo kinabahan, slight lang, slight lang. Basta ma maayos ka na makipag-usap, mababait na naman yung mga pulis na yan eh. Pakiusapan mo lang po sir, magandang umaga sir, magandang tanghali. Yun lang. Hindi ka nahanapan ng butas yan, pero pag paano ka, maangas ka na, eto sir, ganyan, ganyan. Wala, hanapan ka ng butas niyan. Kahit kumpleto ka, hanapan na hanapan ka ng butas. Kaya sinasabi ko sa'yo, dalhin nyo parati yung ano nyo, yung respeto. Yan, pag ano, paggalang. Yan, baunin nyo yan. Napakadali naman baunin yan eh. Kaya dapat, ano, uh, wag na wag yung kakalimutan dyan saan kayo man mapunta. Para kahit papano, hindi kayo maano, hindi kayo ma mapupunta sa maling landas. Kawawashing ko lang oh, meron ba tayong tubig? Pero okay lang yan, yun naman pupunta natin oh, ang ganda oh. Woohoo! Ang sarap mag-ride! Panay checkpoint, may checkpoint na naman kanina doon pero di ako sinita kasi nakita nilang may ano ako. May lisensya, ay hindi, may naka-helmet naman ako. Ay hindi checkpoint to, ano lang to pala. So yun, sa mga pupunta ng natividad, always take your paper, papers, uh, lisensya, lahat, eh, helmet, para wala tayong aberya, para dire-diretso yung pupuntahan nyo doon. Gaya lang ng ano yan, ng pangarap nyo, dapat laging handa. Kung ano ba yung paparating, pagsubok, kayang-kaya nating lampasan yan. So yun, let's go! Dito na tayo! Woohoo! Daming tao, guys. Lunes pa to, ah. Wala ata silang pasok, oh. You know. Tignan natin to, check natin. Wow, ganda. Wow.
Ganda oh. Uy, shit. Angas. Napayos na niya. Sarap maligo ata dun oh. Saan tayo maliligo kaya? Oh, let's go, stupid hop. Dora, chari chagigo. Yan, dito na tayo guys. Welcome to. Yan, paalala sa mga ano, bawal ang vape o sigarilyo. Tapos bawal din ang pagkain doon sa taas. Dapat dito pa lang kumain na kayo. Paalala, kaligtasan ay panatilihin, sundin ang mga alituntunin. Oo. Siyempre dapat lang. Dayo tayo dito eh. Yun, let's go! Yun, let's go. Malapit na tayo. Mga nasa three minutes to, ano na to? three minutes walk na lang. Narinig ko na yung ano, agos ng tubig. Woo! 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 Liligo tayo dito guys. Sarap ng tubig. Very clear. Wow. Dahan-dahan. Oh. Sino makita dito sa harapan ko? Nakikita niyo na yung harapan ko? Uy! Papakita ko yung harapan. Ha? Welcome to Maranum Falls. Wow, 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 wow! Lakas! Woo! Lakas oh. Ganda guys. Ligo tayo dito. Ligo tayo dun, oh, dun, oh, dun, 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 dun. Sa mga may naliligo. Ayan oh. Ganda oh. Woo! Sarap. Ligo tayo, ligo tayo, ligo tayo, ligo tayo, ligo tayo, ligo tayo. Let's go! Woohoo! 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 Ligo tayo, boy. Ligo tayo, boy. Mag-isa lang tayo, boy.
Wow! It's nice, nice, nice! Let's go! Dahan, boy. Busy lang.
Paikot tayo guys. three sixty. Okay na, okay na.
Woohoo! Wow! Wow, ganda! Woohoo! Yun, tara. Uwi na tayo. Palamig lang tayo ng konti. Uwi na. Let's go, let's go! Okay na yun. At least nakagala tayo ng saglitan lang. Huwag na tayo masyadong magtagal. Baka may papunta pa tayo iba eh. Tara, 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 tara! Let's go!